Hello! After 2 weeks na biyahe namin, nakarating na din kami dito sa Guyana. Dito yung bagong project ng aming kumpanya at nasa 300 crew on board ang papakainin namin. At mostly sa mga crew ay taga dito lang din. Magstay pala kami dito mga 3 months kaya medyo malayo-layo pa yung bakasyon namin. Pero okay lang kasi maganda naman ang aming samahan dito sa barko. Ang kagandahan dito ay tulong-tulong talaga kayo sa mga gawain at ginagabayan talaga kami para hindi kami mahirapan. Pero ako ani, nahihirapan na talaga ako sa kalisod magtagalog oy magbisaya na pud ta. Nagbuhat day mi og donut karon, kani siya nga recipe mao ni kato akong recipe sa akong donut at nagsiserve kami nito mga once a week lang. At everyday gumagawa din kami ng mga iba't ibang tinapay para hindi naman sila maumay. Pina Joshua Joshua Garcia din ang buing oh, ah, mura magkorek. Lamang lang talaga ng isang ligo oy. Pag donut talaga ang iserve namin dito guys, madali lang talaga itong maubos. Kaya dinamihan namin ngayon para hindi magkulang. Og syempre, designan lang nato na para igat kayo tanawon ng atong donut ba. Turaay mo na siya tong donut on board na grabe kalami. Kirig-kirig yun ka sa katamis ani. Unang kagat, diabetes agad. Kaon na dong.